Hello mga momshies! So magandang gabi po sa sa ating lahat. So dito na naman tayo naglilingkod po si Happy Oyong T V or Bagyong, <clears throat> excuse me, or Bagyong Oyong. Ayan ang mga moms. So ito na nga yung ating um, preparation. Kasi nagsawa na kasi kami sa meat.
Lason.
Diba? Nagsawa na kami sa meat.
Piling.
Tapos nagsawa na ako sa lechon. Um, nagsawa na kami sa isda. Tapos ngayon, gusto naman, nag-crave naman kami ng gulay. <laughs> Ambisyosa. Nag-crave talaga. Akala mo naman, araw-araw kumakain ng karne. <laughs> So dahil sa crave namin, ito yung crave namin, oh. Ito yung request ni Mama. Uh, binintahan kasi kami kanina na uh, uncle ni Yaya Hana, yung uncle niyang, ano, may ano din, may, basta yun na yun. <laughs> May, basta din, ayaw ko magbigkas, <laughs> pero yan na yun. At saka nagbinta siya ng gulay, pumunta dito, sinabi kay Papa, ten pesos. Nagulat kami, ha? Bakit ha? Nagbigay lang agad, tapos may presyo agad, ten pesos daw, yung uncle niya. At ito naman yung, um, sayang kasi yung gulay na nasa ref, eh, kahit nag, nag, nagdidilaw na yan.
Nibawang.
So, uh, kahit sira-sira na yan, ilagay din namin, uulamin din namin yan. So ngayon guys, ang choice po namin ay mag, um, uh, ang choice po namin, kayo na po bahala ang choice ay uh, mag, uh, magsabaw or magpaksiw. Kasi may isda naman kami, or yung, yung isda ihalo sa sa, sa gulay.
Bugas kayo.
So sa'yo ma, anong, anong suggest mo ma? Anong masarap? Paksiw o ito lang? Ito lang, ito lang dalawa. Wag na yung isda.
Pero mahilig mo kog kanang utan.
Ah, ma, mas bet mo ang ang gulay.
Mm.
So ayaw mo ng isda. Eh, hindi hindi na dili na madagan sa isda.
Dili na.
Ah, so so dili na tangan sa isda. So sa amo na lang ni sa mga bata na lang ni ang isda. So ang amo na lang siguro is gulay. No?
Dili lang isubag un lang na.
Oo. So ngayon, so usa itong unang pagluto ma kasi nakalungag na ko na nako, nakalungag na ko. So hala, magutam na ko.
Di magutam ka.
<laughs> Nagulat si Mama. Nagulat si Mama.
Kalo.
Oo, oo nga. So hindi siya ma-shampoo. Nga nga palit-palit mo shampoo, kada mo shampoo.
Adi ko ganahan sa shampoo nimo eh.
So ito na nga mga mamsi. So si Mama ay nagulat. So ma, kumusta pala yung kumusta pala si Dorinda dito ma?
Okay ra.
Ha?
Okay ra.
Kasi okay ra nganong mangali nganong mangali ka nakauli ka, un, nganong nakauli ka?
Naka nakauli ko. Namo ko'y lakaw sa Merkules.
Mm.
Pero gignan ako ang mga bata nga di man ta ko mudayon sa atong bukid kay wala lagi ko'y pliti lagi.
Mm.
Nya karon Ato naman tag Sabado, daw bi kay matod ko sa pikas akong anak to sa Lagonglong.
So, so how true nga naglayog mo ni tit sa imong mang, sa imong anak kay dili ka ipapaulion.
Ah, wala man yung naglayog, wala man nang naglayog, naglalis lang kami kay dili ko paulion kay sunog ko si mama.
<laughs> Ah, naglalis ay. Ah, naglalis jay sila. Di ka maganda.
Na di man ko ganahan.
Ha?
Di ko, di ko ganahan, muli man gid ko. Di ko magdugay. Kay na kay kabuhatan din sa balay pod.
Mm. So ito na nga mga mamsi.
Walay mag-atiman.
So tapos ng storytelling ni Mama kasi baka abot tayo sa hindi, hindi tayo matapos.
Ano, taas ba kay na kuan?
Mata, mahaba pa naman itong storytelling ni Mama, kaya tapusin na natin. So at least nakauli si Mama. So ngayon ay mag-prepare na tayo ng, ng, ng ulam natin ngayon. So nalilito ako anong unahin ko or mag, mag ano ba ako? Basta nalilito talaga ako.
Naong sa nalilito.
<laughs> So ayan lang muna mga mamsi, mag-prepare muna ako. Thank you so much, bye! Prepare muna tayo ng pangsabaw. Kasi ako talaga nakatoka ngayon mga mamsi. So, ang toka ko ngayon ay ako po yung magluluto every every night. <laughs> Paggabi ako yung magluluto paggabi. Paggabi lang naman, pero pag umaga, tanghali, si, depende si, si sister or si papa. Si mama kasi hindi kasi nagluluto yan si mother. Ang alam ni mother ay maglinis at maglaba. Ganyan si mother. At ito lang talaga ilalagay natin, oh, itong lemongrass. Ito yung lemongrass. Hmm, ilagay na natin ito. Tapos, mag-prepare pa rin ako ng ano. So dito na tayo magluluto kasi ulam naman to. Mm-mm. Tatakpan na natin kahit madumi yung ano, madumi yung tak tak taklob. So, ito naman ay parang di natin hugasan dahil ito na nino, limpyo masabi.
Iuwi ko, ugasi na.
Sa paksiw man niya.
Ugasi lagi.
So, hugasan na lang natin. So, magdrama, so magdrama muna tayo ng, ng hinugasan kay Klinde, ha? So, ito ay kadramahan lang ito. Ito ay kadramahan lang. Ini-eme lang naman ito nga maghuhugas. Para lang, para hindi kami, para hindi niyo kami i-bash kasi yung mga tao kasi dyan, perfect. Perfect kasi yung mga tao. Kaya, sabi nila, ano ba yan? Ang dudugyot. Which is malinis naman to. Malinis naman to, guys. Ah, ito yung nilutuan ng ano, pak lechon paksiw. Kasi, di ba sabi ko sa inyo, na ano, oh. So, dito natin ilalagay yung isda. Malinis na yan ha. Oh, ito, malinis na yan. Baka sabihin niyo naman ninyo na hindi malinis.
Unsa malinis?
Malinis na yan ha. So, ito na yung ilagay natin itong isda, guys.
Malinis na ito isa, hinugasan na natin yan. So, kailangan naka-arrange. Ito yung isda na huli ni Papa. O, hati-hati na natin. Kunti lang naman yan. At syempre, kunin natin yung ano, suka na tinago ni Papa dito. Oh. Diba? Ito yung suka ng niyog. Lagyan natin ha. Mm-mm. At syempre, lagyan natin ng sili. Masarap kasi itong sili. O, ilagay natin itong wait. Para mas masarap siya. Mas, mas, mas malasa.
Nakabi ka halang. Halang na kay na.
Mm. So, konti na lang siya ilagay. Kasi masarap kasi pag may sili eh. At syempre, lagyan siya ng bawang. Ito yung bawang natin, guys. Mm-mm. Cut mo na. Cut ako. Bawang. Ito yung bawang niya. Mm. Mm. Ito yung, ito yung luto na minamadali na luto. Ganito ako magluto, guys, sa, sa bahay. Mabilis lang ako magluto. So dito naman tayo, ilagay natin ito ang ano. At lagyan natin ng isang asin. Mm. So yan na guys. At lakad natin ng kitchen. Mm. Wala na.
Dami, bitsin.
At kawkawin natin. Mm. Malinis naman, malinis naman yung kamay ko. Mm. So, uh, ilagay na natin ito dito. Diba? Para dalawa yung ating ano. At paapuyan na agad. Mm, di ba? Madali lang yan mga mamsi. Yan lang po yung ginagawa ko every day. Dito sa bahay. So ayun mga mamsi, mamaya konti, uh, update na lang tayo mamaya konti pag kakain na tayo kasi magdi-dinner na kami mamaya after, guys. Bye! Thank you so much! Mm, so ito na yung resulta guys, yung ating um, paksiw na may nilagay ko na garlic chili. Diba? At ito naman yung ating gulay na request ni Mother. Mm, pinapakuluan ko pa guys.
Rosie.
At bago tayo magsimula, luto na po yung ating um, paksiw. Ayan po yung ating paksiw, luto na. At ang ating gulay ay luto na rin. At ang aking kanin na luto ay tamang-tama na rin. <laughs> So mag-dinner na tayo guys. Dinner! Na tayo guys. Magdi-dinner na po kami. So mag-dinner.
Ing.
Ayan. Asang luwag? Wag mo luwag dito ga. Kano dito ga isa ga. Anong green? So, dinner na tayo. Simpleng dinner lang naman to mga moms. So, di ba sabi ko nga sa inyo, ang ulam lang namin ay gulay at paksiw. Yan po yung aming simpleng ulam. At dito na rin si Yaya Hana.
Luwag, basag luwag. Mm. Yan na guys. So, nag, so dito lang muna kami mga mamsi. Sa mga bata kasi, ito lang ulamin ng mga bata. Ulam king.
Namili, bigyan ng tao isda.
Mm.
Tulingan.
Pagod, dancing. Kami guys.
Pila Joy Joy.
So magdi-dinner na. Habang malakas ang ulan. Kain tayo guys. Kami lang po dito sa bahay.
Yan.
Oh, paksiw lang at saka gulay. At uh, yung sa bata naman ay yan, king ulam. Kasi maanghang kasi yung ano. Oo, sila lang po dito guys. Normal na po yan sa amin <laughs> mga mamsi. Mm-mm. So, kain tayo guys. Normal na po yan dito sa amin.
Iguang na mo mga
Pagkaon na mama! Mama, pagkaon na ba?
Sila kasabot kay.
Mm.